Man, saan?
Saan?
Ayun, oh.
Earring din yan, pero malaki.
Ito tatlo.
Oh, oh, ang laki.
Iba yung ulo niya. Ayun
Para sa bangus. Pero malaki siya, malaking bulas.
Yung pinakamalaki na sa ilalim.
Pero oh.
Ayan, tinitinda sa mga supermarket.
Yan oh, earring.
Yun.
Wala pa, hindi pa nagsunod-sunod.
Yung kanan ng sunod-sunod.
Maamo ka ha? Kung hindi lang bawal litsonin, litson ka. Hmm? Ba't ka maamo? Hmm? Ito yung ibon na hindi lumilipad ng New Zealand. <laughs> Parang manok. Ewan ko kung manok yan o hindi. Basta ito yung ibon ng ano, New Zealand.
Hybrid ang gamit mo na.
Para siyang kiwi. May pakpak siya pero hindi ay, walang pakpak.
Wala?
Wala siyang pakpak.
Saba?
Oh, katawan lang.
Ay, oo nga no.
Oh, wala siyang pakpak oh. Katawan lang.
Ay, hindi talaga yan lipad.
Oh, pero ibon daw siya.
Yun, ay ibon ng walang pakpak.
Patay tayo dyan. Kalapating mababa ang lipad to. Ah, meron pa isa. O dalawa sila. Litson, litson.
Lumapit na sa lutuan eh. Nasaan bang lutuan natin?
Maamo.
Walang siya.
Maamo.
Yun na yung uso ngayon eh.
Yan yung mga ibon ng New Zealand, oh. Maamo. Maamo.
Kaya nga.
Ibigay sa mga marites. Huh? Marites! Ari na po yung unang luto. Ayan na po ang unang luto. Antay kayo sa sunod, ha? Ayan naman. Ayan ang mga marites. Gutom na po. Ayan, oh. Ayan ang mga marites.
Marites at saka toilet.
Yung toilet. Ayan, oh. Ganda ng aming ano. Ganda ng aming kampingan.
Oh, yun mga pangkapido.
Pero hindi lang pwede maglato-lato pag natutulog. <laughs> Wala mo na maglato-lato.
Initan mo ba to para pag mag ano tayo ng kape, may tubig na din.
Ah, sige, sige.
Ay, hindi mo nag-sure.
Let's pumasok na ang mga lamokers.
Hindi katulad. Balutin mo na lahat.
Nasaan ba yung iba?
Ito yung sandok.
Ba't nakabalot tong kutsara?
Ay, para hindi maghugas. Walang tubig. Ito mo na sis.
Ganun ba yun?
Oo.
Hindi, madami tayong ano, madami tayong basura.
Ito mo na, ma'am. Plastic lang naman ang basura natin.
At least ano, nakukulaps lang ang ano.
Ano pa lang? Oh, hawakan mo yung sa'yo.
Patay.
Ah, suka natin.
Madami ang sinaing kaya medyo hilaw yung
Alin?
Ilaw?
bigas.
Ibabaw.
Sama talaga.
Sa ibabaw.
Babawasan dapat.
Tanggalin mo na itong sa ibabaw. <laughs>
Alin? Ari lang yata ang side, ari.
Sa iba. Oh.
Pag may umutot-utot na, yun na yun.
Saan meron din?
Ano kaya yung pain ng isda, ganun yung natanong?
Epekto ng hangin.
Ito na lang, be.
Para hindi maubos.
Oo, pero hindi matapon.
Kasi suka natin na may sili.
Ha?
Hindi matalsik pagtapon.
Suka natin na may sili.
Oo. Balutin ba?
Oo.
Eh, yung sandok, sige.
Para di matalsik pagtapon bro ba, yung pain?
Ah, yung pain?
Oo.
Kasi suka natin may sili.
Andun pa yata, sis.
Para di talsik pagtapon ba, hindi matalsik.
Ano bang kunin ko? Plato.
Hindi rin nila maamoy. Binalot natin.
<laughs> Baka hindi kagatin. Hindi,
Ay, salamat. Okay na to, sir.
Iniisip ng isda.
Kita mo si sis, nandyan din ang ano, may pinakurat din akong dala.
Walang iya. Papakain tayo, plastic pa.
Pero bakit yung plastic hinihabol man na
Yan, yan
Ito pa, may.
hindi na yung maamoy?
sis, pinakurat.
May kulay man yun. Ito clear man.
Oh, yan. Tapos na yan.
Ayan.
Okay lang sa akin to. Okay lang. Ano ko eh.
Uy, alam ko yan, sis.
Huwag mo na.
Sis, lagyan mo.
Lagay dyan ay, oh, plastic. Dami natin plastic eh.
Yan! Nagulat talaga ako dun sa ano, kala ko lagi.
Alaga mo po yan.
Wow, pinakurat.
Gutom na naman.
Dito naman. Ayan sila. Nakabidyo na ka? Bro, so kung ano na yan, bro?
Naka-video.
Pwede man yun i-mute.
Lagyan mo ng plastic.
Ay.
Sabro.
Para walang hugasan, o, diba? Yun.
Sana hindi maluto ng suka yung plastic.
Hindi eh.
<laughs>
Microwavable man yan.
Ah.
Microwavable.
Hindi, iba yung microwave sa ano, sa suka kasi acid yung suka.
Oo, no.
Plastic. Pwede nga plastic ang suka.
Yan.
Tama.
Diyan sa inyo dyan. Dito niya sa banda.
Oh, sige, picture.
Okay, ba? Lagyan mo na ng tig-isang bulad, oh. Yan. Picture na.
Alright mga kabirada, yan na. Yan ang sinasabi. Dahil bukya kahapon. <laughs> Kaya na. O, dito kami ngayon. Titingnan natin yung kanilang fishing spot. Malalaman to ngayon. Subukan namin itong malapit sa river mouth.
Yan yung dagat mga kabirada. Mga kabirahe. Oh my God. Okay.
Yun. Isa na ano ng ratratan mga kabirada.
Ayan na. Subukin na natin, subukin. Alright. Mamaya kabirada, sit up muna.
Yan mga kabirada. Susubukan namin dito mga kabirada na mag operation fishing dito mga kabirada dahil pero iwan ko lang kung may mahuli kami sa lakas ng mga ano, ng mga alon mga kabirada. You know. Kaya subukan lang namin kung mayroon. Yan oh. Yan si BEERAHEE mga kabirada oh. Tinitingin pa ni BEERAHEE kung gaano kalaki yung huhuliin niya. Yan mga kabirada. Okay mga kabirada, salamat. Yan mga kabirada. Lumipat kami dito mga kabirada, subukan namin dahil hinahabol man kami sa malaking alon doon sa dagat. Ito ano to, river mouth mga kabirada, pero tingnan niyo yung tubig mga kabirada, para sa boss tinughong mga kabirada oh. Ganito yung kulay ng lahat ng ilog dito mga kabirada sa ano, sa Karamia. Ganito talaga. Oh, yung dagat doon mga kabirada. Lahat ng ilog na napuntahan namin ganito yung kulay. Oh, parang may nagtughong sa ano mga kabirada. Oh. Okay mga kabirada, salamat.
Ayaw, nakahuli. Nakahuli ng bangos. Bangos mga kabirada sa New Zealand. Oh my God. Laki. Yan, hawakan ko. Namata. Yo, galing ah. Alright. One down. Hila. Hila.
Uy.
Hila. Ang laki. Laki. Ang laki ng itatapon ko.
Makawala.
Grabe kabirada oh. Malaki ang galit sa iring.
Wala, malambot, para lang normal na bangus.
Ay ay.
Wala yan ka, sabi ko sa iyo ka.
Ayan oh. Ayan, laki. Yan oh.
Laking sabit.
Laki.
Saan ka ba? Sa ilalim, sa taas?
Ilalim.
Ayan oh. Oh. Tamo.
Wala, walang huli.
Ang laki. Ang laki ng huli.
Malaki.
Nawala!
Ano, may huli na. Nakagat. Wala. Di, lapit ka.
Oh no!
Eh, lapit mo rin eh.
Laki ng iro.
O, lapit mo rin.
Ang laki ng iro.
Ang ganda ng huli ng isa. Pambagoong. <laughs> Okay, balik mo yan.
Agoy. Ay, ay. Hindi. Agad. Plunder. Ayan na. Plunder. <laughs> Tingnan si G.
Dali, mag-video ko.
Right, mga kapirada. Number 3.
Huwag mo na sa kabirada, hindi na pahuli sa rail yan.
Ay, hindi mabali yung rap.
Ay, hindi. Matibay yan.
Papatayin ko na.
Yun mga kabirada, nakahuli kami ng plunder mga kabirada, si BEERAHEE mga kabirada.
Plunder.
Ang galing ni BEERAHEE oh.
Ay, birahe.
Oh, yun si BEERAHEE. Plunder, laki-laking plunder mga kabirada. Oh, tingnan mo mga kabirada. Oh, oh. Iangat mo lang to kasi i-down mo ano siya. Yeah. Doon ka rin, kuya. Yun, oh. Laki ng plunder mga kabirada, oh. Oh, yun.
Yeah, karamiya. Fishing trip.
Okay, mga kabirada. Salamat mga kabirada. Mayroon yata. Paano maging wala na binuburak mo nga eh.
Galingan mo, sis.
Parang nawala na rin eh.
Nandyan, nandyan. Yan, oh. Yan.
Ah, iring.
Iring?
Oh no!
Mga kapirada, oh.
Oo, mga kabirada.
Ubus yung pain.
Yan, nakahuli na ng iring, pusang iring. Pero yung aming tourist guide na si Berson Recording ay hindi pa nakahuli. Ang commanding general na lang ang nakahuli. Jenalyn.
Sige, bato bro. Oh, lalim. Alright. Mamaya kami.
Run.
Ano ba yan? Ang laki.
Ang pagod namin kay ate. <laughs> Ang bihira, ang laki.
Oh. Ayan mga kabirada, oh, nakahuli si Birada. Oh.
Huli na sa birada.
Iyay, why like this mga kabirada?
Oh, yun oh.
Laki ba mga kabirada oh? Ang laki.
Parang ganito, ito yung nakahuli kanina eh.
Ang laki ng earring mga kabirada.
Oo.
Why like this earring?
Parang iro.
Oh, parang iro. Tapos tingnan mo mga huli mga kabirada.
Oh, yun.
Sus Mariusip. My God, I hate. Oh, ang laki. Parang bangus mga kabirada.
Man, asan?
Saan?
Ayun ba?
Earring din yan pero malaki. Oh, ang laki. Para sa bangus. Pero malaki siya, malaking bulas.
Ito yung pinakamalaki kasi ganun.
Dali oh. Ayan oh, earring. Wala pa, hindi pa nagsunod-sunod.
Paano na sunod-sunod?
Yun, oh, nahuli niyo. Yeah. Okay.
Sumata chicken spread.
Yep. Nagutom. <laughs>
Maganda pala ganitong trabaho, tulong-tulungan, oh, madali matapos.
Hugas.
Yung papain natin, yan na lang sa ilo.
Mamaya na lang natin hugasan, sis. Ay, ito din ba?
Kaya nilinis ko na rin.
Oh. Ako na yan. Ay, hugasan pa ba yung ano? Para makuha kang kaliskis. Lagay mo yung tulad ng
Ah, hindi ako mapahuli.
Ano hugasan?
Mag-video ako.
Ah.
Ayan mga kabirada.
Yan na. Bakit daw si Birahe.
Alright. Okay ta sa alright mga kabirada. Berson recording is helping on the way. Kainin lang. Right? Ang huli namin mga kabirada, birahe. Ibirahan na.
Nag-combine kasi yung birada at saka Birahe eh.
Kaya maraming huli, ano?
Tapos yung background na tugtog.
Yun.
Berson recording.
That's some recording.
Berson recording. Grabe, ang laki ng earring eh. Laman na laman, sarap to kilawon, bro.
Oh,
Wag na lang mag-smoke, magkilaw na lang.
Ate Berta?
Oo, parang hindi na
Oo.
Para hindi pa siya maghugas ng smoker.
Oo, parang hindi na mag-ano, kilaw na lang.
Ano ito, Berta?
Dapat pala yung mga...
Kasi malalaki ang laman eh.
Yung eel.
Bro, magkilaw na lang tayo. Doon na tayo sa atin mag-smoke. No? Magkinilaw na lang tayo.
Oo, kasi may prito naman na tayo.
May prito na eh.
Kayo ah, oo.
Alright, magkilaw daw.
Yan mga kabirada, oh. Prito ko ano ni mga plunder kabirada para gituwa naman mga kabirada. Oh, gisagulan na og dahon mga kabirada. Oh.
Silang chef ko.
Ah, siyempre, walang iba.
Ang chef.
Si Birahe talaga, oh.
Birahe.
Sana man.
Ang pinakagwapo master chef namin.
Ay, yun laang.
Oh, yan. Soren ano to? Ah, Soren Legaspi.
Legaspi.
So, share ni ka.
Oh, Kier Legaspi.
Care, care.
Oh, yun oh. <laughs> Ah, grabe, saan pa kayo makahanap ng ganun mga kabirada?
Hindi na kaya.
Yun oh.
Hindi na kaya ang gulay eh.
Di na masot?
Alright.
Yun mga kabirada.
Patis.
Yan.
Hindi ko na pwede. Magaman na lang
Pwede ba na
Palutoon sa.
ibutang.
isulod sa siplak na gamiton dito pag
Yan.
Oo, no?
Okay mga kabirada, salamat. Ito mga kabirada, oh. Ito yung hapunan namin mga kabirada, yung kinilaw mga kabirada. Tapos yung pinirito na
Ikaw nagtimpla dito, te?
herring at saka plunder. Tapos itong tinola na plunder mga kabirada.
Nandini.
Oh, yung mga kabirada, oh. May gulay ito mga kabirada, tinola na plunder. Oh, yan.
Nakita mo yung cellphone ko?
Yan ang mga kabirada, oh. Diba?
Hindi ko naman nilikom.
Okay, ito mga gwapo, gwapa mga kabirada.
Ay, baka naiwan doon.
Okay. Birahin, nandoon pa sa labas mga kabirada.
Wala lang akong tsinelas.
Okay mga kabirada, salamat.
Yan, Jess. Gano'n ba karami sa'yo, Jess? Ako no rice eh. No rice ah.
Maniwala ka noon, no rice ka.
<laughs>
No, no unlimited.
Kabro!
Uy, sige, una lang kayo. Una.
Yun.
Suka.
Yan. Suka natin.
Uy,
Lagay ng sibew.
kuha na kayo ng sabaw dahil, nako,
Hindi naman ba to?
malayo tayo sa Bohol.
Meron yan.
Mayroon.
Ano yan?
Plunder yan.
Ano?
Yung kaso sa mga magnanakaw sa gobyerno ba, plunder.
Yeah. Binay.
Hindi mo ano ba?
Binay Revilla.
Sabi
Yung mga kaso sa mga gobyerno.
Kain po.
Bisan pag dili sa gobyerno.
Dili sa gobyerno, government ang employee lang ng plunder ang kaso.
O ba? Kung sa mga fishermen, kinakain.
Yung kinakain.
<laughs>
Beranda na to. Parang mag-harm sa kanya ba?
Ayun ba? Ha?
Kasama niya siya.
Hindi, bukas te, idaan natin.
Tapon doon.
May napansin tayo, kuya, di ba? Yung basura.
Sa ano,
Saan?
Doon sa pinabili natin ng Foursquare, sa tapat ng ganyan, tapat.
tapat.
Tinuro ko kay kuya.
Pwede kayo matapon doon.
Ito doon, tapon sa dagat.
Oh, itong mga buto-buto? Ay, oo.
Mamaya, pwede.
Pero yung fish.
Iba.
Tanggalin lang yung mga fish doon.
Ilan ba to?
First time ako nakaparami masyado ng kain sa kanila.
Sa bagong ulam.
Parang hindi na makatayo halos.
Iba talaga yung ano.
Kain bro, no? <laughs> Napaluhod si bro.
Niluhuran mo talaga, bro.
Tinutukan ko yung pagkain. <laughs> Yes.
Maghugas ka?
Tala ba?
Andun sa, hawa ka dyan sa zipper eh, may ano
Baka. Sarap pagkain niya.
Oh, may tiger pa, oh, di ba?
Ayaw na. Sumakit yung dibdib ko kagabi.
Ha?
Hindi yata yung tiger ano mo yung ano.
Hindi, tiger ko yan.
Tiger.
Ah, akala ko yung ano,
Yung dibdib ko tsaka sikmura.
yung nakalagay sa ano ba?
Na ano ka?
Ah, red wine ba?
Para akong hindi makahinga kagabi.
Yan, tapos yan, ipunin yung buto. Saboy.
Galaw ako ng galaw. Di ko alam kung paano ako higa eh. Tihaya, patagilid.
Alright.
Alright, class.